Mga pamahiin para yumaman. Bawal magwalis sa gabi. May ilang paniniwala na ang pagwawalis sa gabi ay maaaring alisin ang pera o kapalaran sa tahanan. Bawal bumili ng bagay sa unang araw ng buwan. Ito ay ipinagbabawal upang hindi magdulot ng kahirapan o pag-aaksaya ng pera. Paglagay ng pera sa bulsa ng bagong taon. Sa tradisyong Pilipino, karaniwang inaanyayahang maglagay ng pera sa bulsa o pitaka sa unang araw ng bagong taon upang magdulot ng kasaganaan at pag-unlad sa taon na papasok. Paglagay ng mga larawan ng mga bagay na nais mo. May mga naniniwala na ang paglalagay ng mga larawan o imahe ng mga bagay na nais mo tulad ng pera, bahay, kotse, at iba pa sa lugar na madalas mong makita ay makakatulong sa pag-abot ng iyong mga pangarap. Bawal magpahiram ng pera sa gabi. May paniniwala rin na hindi maganda na magpahiram ng pera sa gabi dahil maaaring umalis ang pera o hindi na ito bumalik sa iyo.